Ang nag-iisang aparisyon ng Mahal na Birhen sa La Salette sa timog silangan ng Pransya ay naganap noong Sabado, ikalabing siyam ng Setyembre, isang libo walong daan at apatnapu't anim, September nineteen, eighteen forty-six. Kaya minarapat kong pagtuunan ng pansin ito sa ating pagtatanghal ngayong araw upang mabigyan kayo ng kaalaman tungkol dito, sapagkat ito ang uh, ika isang daang taon at pitong walong uh, anibersaryo ng aparisyong ito. Kaya uh, nais kong uh, bigyang pansin ito sa ating pagtatanghal ngayong araw. Ang aparisyong ito ay tila natabunan at nasapawan ng mga pangyayari sa Lourdes noong isang libo walong daan at limamput walo, eighteen fifty-eight, nang makita ni Santa Bernadette ang Mahal na Birhen doon. Ngunit isa pa rin itong mahalagang kaganapan sa sarili nitong paninindigan at kapaki-pakinabang na ihambing ito sa mga aparisyon sa Fatima noong isang libo siyam na raan at labing pito, nineteen seventeen. Kaya't alamin ang kaugnayan ng dalawang aparisyong ito sa isa't isa at manatiling nakatutok upang mapagyaman ninyo ang inyong kaalaman patungkol dito. Sina Melanie Calvat, labing apat na taong gulang, at uh, Maximin Giraud, labing isang taong gulang, ang dalawang uh, batang may pribilehiyong makita si Maria ay nagmula sa bayan ng uh, Corfe, malapit sa Grenoble, Pransya. Noong Sabado noong Setyembre, nagpapastol silang ng mga baka ng kanilang amo sa mataas na pastulan sa itaas ng La Salette, isang nayon malapit sa Corfe, nang makakita sila ng isang misteryosong aparisyon. Bumukas ang isang globo ng liwanag upang ipakita ang isang maningning na babae na nakaupo sa isang bato, na ang kanyang ulo ay nasa kanyang mga kamay. Kalaunan ay inilarawan siya ng uh, mga bata bilang napakatangkad at maganda, nakasuot ng mahaba, puti, may perlas, may manggas na damit at puting balabal na may tiara o korona sa kanyang ulo. Nakabitin sa kanyang leeg ang isang malaking krusipiho na pinalamutian ng isang maliit na martilyo at mga sipit, at isang um, makinang na nagniningning na figura ni Kristo. Ang buong epekto ay para siyang uh, gawa sa liwanag.
Maluha-luha sa pagsasalita, sinabi niya sa kanila na maliban kung nagsisisi ang mga tao ay mapipilitan siyang bitawan ang braso ng kanyang anak dahil ito ay naging napakabigat na. Pagkatapos ay nagreklamo ang mahal na Birhen na kailangan niyang manalangin ng walang tigil sa kanyang anak para sa kanila. Ngunit ang mga tao ay nagtatrabaho pa rin tuwing linggo at nagmumura at nilalapastanganan ang pangalan ng Diyos. Nagsalita siya tungkol sa darating na mga parusa para sa mga kasalanang ito, kabilang ang mga peste ng mga tanim at taggutom. Ipinagtapat din niya ang isang lihim sa bawat isa sa mga bata na hindi nila dapat ibunyag, bagamat sa kalaunan ang mga lihim na ito ay ipinaalam kay Papa Pio Nono o Pope Pius the Ninth. Malubha ang mga mensaheng ito, ngunit hindi ko na po matatalakay ang mga ito sa detalye ngayon dahil hahaba masyado ang ating pagtatanghal. May sikretong ipinagkatiwala ang mahal na Birhen kapwa kay Melanie at Maximin tungkol sa kaparian, sa mga parusang darating at sa Antikristo. Mangyaring basahin at suriin sila sa mga link na ito. Mag-cut and paste lang kayo para madali niyong mabuksan ang link na iyon. Bago maglaho, hiniling ng mahal na Birhen kina Melanie at Maximin na ipalaganap ang kanyang mensahe. Pag-uwi nila ay pinahayag nila ang kanilang nasaksihan at isang salaysay ang isinulat sa sumunod na araw. Naharap sila sa pangungutya sa pagpapaalam sa mensahe ni Maria. Ngunit nanatili silang matatag sa kanilang panindigan tungkol sa katotohanan ng aparisyon. Ang obispo ng Grenoble ay umani din ng pagbatikos nang simulan niya ang investigasyon at pagkatapos lamang ng apat na taon at uh, pagkakaroon ng dalawang komisyon ng pagtatanong na inaprubahan niya ang debosyon sa mahal na Birhen ng La Salette sa mga sumusunod na deklarasyon. Ipinapahayag namin na ang pagpapakita ng mahal na Birhen sa dalawang pastol noong ikalabing siyam ng Setyembre, isang libo walong daan at apatnapu't anim, September nineteen, eighteen forty-six, sa isang bundok sa Alpes sa parokya ng La Salette ay nagtataglay ng lahat ng mga tanda ng katotohanan at ang mga mananampalataya ay nabibigyang katwiran sa paniniwala ng walang pag-aalinlangan sa katotohanan nito. Kaya upang markahan ang aming masiglang pasasalamat sa Diyos at sa maluwalhating Birheng Maria, pinahihintulutan namin ang kulto ng mahal na Birhen ng La Salette.
Tiyak na may ilang pagkakatulad tungkol uh, sa La Salette at kung ano ang nangyari sa Fatima. Halimbawa, sina Melanie at Maximin ay mga pastol gaya ng tatlong tagakita ng Fatima. Ang mahal na Birhen ay tila may kagustuhan na magpakita sa mga dukha at simple, mapagkumbaba at maliliit na bata, ang mga madalas na hindi pinapansin ng mundo. Ginagawa niya ito ng walang pag-aalinlangan dahil ang mga ito lamang ang maaaring tumugon sa paraang gusto niya, nang may bukas na puso, may pasasalamat at walang anumang pagnanais na mapakinabangan ang kanyang anyo sa pamamagitan ng pagpaparangya nila sa kanilang sarili at uh, maging sakim o magnais para sa katanyagan. Ang anyo ng mahal na Birhen sa La Salette ay naka, nakasisilaw at mas detalyado kaysa paraan ng pagpapakita ng mahal na Birhen sa Fatima. Ngunit sa parehong mga kaso, ang mga bata ay halos mapuspos ng makinang na liwanag na nagmumula sa kanya. Bilang karagdagan ang mga paglalarawan na ibinigay nila ay napakalinaw, kaya mahirap isipin na gawa-gawa lang ito ng mga bata. Kapansin-pansin din na ang bukal ng tubig na naugnay sa La Salette ay dati nang natuyo, ngunit pagkatapos ng aparisyon ay muli itong dumaloy at patuloy na ginagawa ito. Sa kaso ng Cova da Iria sa Fatima noong mga unang araw, ay naisip na halos imposible na ang anumang tubig ay matatagpuan sa maladisyerto, mainit at tuyo na lugar upang matugunan ang pangangailangan ng mga peregrino. Ngunit nang hukayin ng isang balon, naglaan ito ng saganang pinagmumulan ng tubig. Nasagana pa rin hanggang ngayon. Binanggit ko na ito noong nakaraang episodyo kung inyong matatandaan. Siyempre, ang dambana sa Lourdes ay kilalang kilala na sa mga nakapagpapagaling na tubig nito na nagsimulang umagos mula sa isang bukal noong mga aparisyon kay Santa Bernadette. Marahil ay hindi katakatakang makita ang temang ito ng tubig na napaka-prominente sa ilan sa mga pagpapakita ng mahal na Birhen nitong mga di kalayuang nakaraang panahon dahil sa kapansin-pansing lugar nito sa Ebanghelyo. Doon makikita natin si Jesus na nagsalita ng tubig ng buhay sa babaeng Samaritana sa Juan Kapitulo apat, verso sampu. At nang maglaon, nagsalita siya tungkol sa tubig na buhay na dadaloy mula sa puso ng mga mananampalataya na ipinahiwatig ni San Juan bilang pagtukoy sa banal na Espiritu. Juan Kapitulo pito, verso tatlumpu't pito hanggang tatlumpu't siyam.
Nagbinyag si Juan Bautista ng tubig, ginawang alak ni Jesus ang tubig, at dumaloy ang tubig at dugo mula sa kanyang puso pagkatapos ng kanyang kamatayan sa krus. Ang tubig ay naging isang mahalagang bahagi sa Katolikong teolohiya at ginagamit tulad sa sakramento ng pagbibinyag, ang pagbabasbas ng banal na tubig, ang paghahalo ng tubig at alak sa banal na sakripisyo ng misa, at ang paniwala ng biyayang dumadaloy mula sa puso ni Jesus. Tungkol sa kanyang mensahe, ang mahal na Birhen ay nakatuon sa pangangailangan ng pagsisisi at sa darating na mga kastigo para sa kasalanan ng mga tao sa lugar doon sa La Salette. Kahit gaano mang kabigat ang mga babalang ito, malinaw na ang mga bagay na ipinapropesiya ng mahal na Birhen sa Fatima ay mas malala, tulad ng pangalawa at mas masahol na tigbaang pandaigdig, taggutom, pag-uusig sa simbahan at sa Santo Papa, at pagkalipol ng mga buong bansa. Ang panawagan ng Fatima sa pagsisisi kung gayon ay isang mas apurahan at nagbabantang mensahe para sa buong mundo. Kailangan nating tanungin ang ating mga sarili kung bakit nagsasalita ang mahal na Birhen sa gayong paraan sa simbahan at sa mundo. Kung bakit madalas siyang lumitaw sa modernong panahon natin at isaalang-alang din kung sapat na ang ating ginagawa upang tumugon sa kanyang mga kahilingan para sa panalangin at pagbabago ng buhay. Tiyak na mamamangha tayo sa pagtitipi ng Diyos, sa pagtitiis sa napakaraming kasalanan at kasamaan ng sangkatauhan sa ating panahon. Ngunit hindi dapat natin hayaang humantong iyon sa kawalang interes at magkipit balikat na lang tayo at uh, malulong sa espiritual na kapabayaan. Ang sitwasyon ng daigdig ay mas seryoso ngayon kaysa noong panahon ng Fatima noong isang libo siyam na raan at labing pito at higit pa kaysa sa panahon ng La Salette noong isang libo walong daan at apatnapu't anim. Ang pangangailangang tumugon ng sapat sa mensahe ng Fatima ay sadyang kinakailangan sa ating malagim na panahon. Pinakamainam nating makamit ito sa pamamagitan ng paggawa sa mga kahilingan ng mahal na Birhen, ang pang-araw-araw na, na rosaryo, ang pagsasakripisyo, ang komunyon ng reparasyon sa mga unang Sabado uh, at ang pag-aalaga ng isang tunay na debosyon sa kanyang kalinis-linisang puso at ang sagradong puso ni Jesus at siyempre ang pagbabagong buhay.
At yan po ang ugnayan sa dalawang aparisyon ito ng La Salette at Fatima. Sa parehong aparisyon ay humihiling ang ating mahal na Birhen ng pagsisisi at pagbabagong buhay. Dahil sabi niya, doon pa ng panahon ng La Salette, na halos hindi na niya mapigilan ang mapagkastigong kamay ng kanyang anak. Kaya pakinggan natin ang uh, nag-aapurang mensahe nito ng ating mahal na Birhen habang may panahon pa. Ihanda natin ang ating mga sariling kalooban at tayo'y magpatuloy magrosaryo araw-araw. Tupdin natin ang hinihiling niya patungkol sa komunyon ng reparasyon sa mga unang Sabado at ang, ang magsikap tayo na magsakripisyo para magbalik loob tayo sa Panginoon. At yan po ang ating pagtatanghal ngayong uh, araw na sana'y kahit papaano ay nakapagbigay uh, kaalaman sa inyo at naway ating pakinggan ang mensahe ng ating mahal na Birhen. At dito na po tayo magwawakas. Maraming uh, salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik sa aming channel na ito. At uh, kung para sa inyo na hindi pa nakapag-subscribe, mangyaring uh, mag-subscribe na po kayo ngayon din. Pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya sa kanan nito upang maabisuhan namin kayo sa aming mga ilalabas na mga episodyo sa hinaharap. At uh, mag-like, magkomento, at i-share din po ninyo ang video ito kung ito inyong naibigan. At kung nais niyo po kaming uh, suportahan, mangyaring uh, uh, lumahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwan ng mga taga-suporta namin na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Para sa mga detalye, mangyaring bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At para sa mga mensahe, kung meron po kayong mga katanungan, mangyaring uh, mag-email po kayo sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At tuluyan na po akong magpapaalam sa inyo. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At uh, maraming maraming salamat po siyempre sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. Naway patuloy kayong uh, mabiyayaan din ng ating Panginoong Hesukristo. Hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon Diyos.